Hello guys, so for today's video, no, so ano na, alas 12 na dito. So ako lang mag-isa dito sa kwarto, mag-celebrate ako, guys. Parang nagutom ako. Yung iba kong mga kasama nandun na sa deck 8, nag-countdown sila doon. Kaso ako, tinatamad ako kasi napagod ako, guys. Medyo naidlip. Natulog ako saglit tapos nagising ako. Medyo late na nga, no, kasi 12:06 na, oh. So nagutom ako dahil siguro nasanay tayo na pag New Year sa atin, daming pagkain, no? So masaya naman ako kasi kahit papaano naghanda yung mag-ina ko dun sa Pilipinas. So ako dito, ito lang handa ko, guys. Yan, ginamos ni Kuya Radens. Ayan. Ginamos. <laughs> Okay na yan, guys, at least mayroon at saka mayroon akong Lucky Me. So magluluto ako, no. Kumuha ako ng at saka Goldilocks. Ang kawawang kawawa ako, ah. Goldilocks. At saka yung iba kung naglalagay ng pera sa ano, sa bigas, may itlog, may mga pera. So mayroon din naman ako. Kala nyo kayo lang. Ayan, oh. Oh. Yan. <laughs> Yabang-yabang, no? Hindi, ano ko lang to. Lalagay ko to sa ano ko, guys, sa unan ko, no? Kasi dito ko tatago to sa unan ko. Higa ako ng dollars. Yan. Hindi ko lang sabihin magkano to, pero makapal to, guys. Sa mga mangungutang dyan, magkano dollar sa atin? Yabang-yabang. Hindi. Peke lang yung peke. Tapos, meron tayong mani pulutan. So, buksan ko muna itong ano ko. Siguro mapuyat ako ngayon, no? Siguro matulog ako ala 1. Ayan, susolo ako dito. Akala niyo may kasama ako. Ayan. Wala tayong kasama dyan. Ayaw ko na mag-crowbar, guys, kasi kagabi uminom na ako ng isang Corona. Uminom ako ng isang Corona. So, yun na yung handa ko. Pero buksan. Ano muna natin. Celebrate tayo mag-isa. First time ko mag-celebrate na ano, isa. Hindi ko alam. Tulog na yata yung katabi ko dito. Ang ingay ko. So, kumuha na ako kanina ng ininit, no? Sa doon. Kumuha na ako ng ininit. Lagyan natin ininit. Ininit. Ito lang yung ano ko, Noche Buena ko. Saka magtagay ako ng ano, kasi may stock pa man ako dyan, ng Corona. Pampatulog, no? Bukas sakit naman sa ulo. Hindi naman sakit yung ulo mo sa isang ano lang, isang Corona lang. Celebrate lang tayo kung saglit. Yabang-yabang na may pera. So, yan. Medyo maingay lang sa labas kasi may mga turutot sila nandyan. Ayoko lumabas. Kasi baka malasing ako sa labas, guys. Tapos bukas biglang sabihin, "Ay, brutalize pala, brutalize." Sino mangungutang? Di baling malungkot ang Pasko ko. Meron naman ako nito. Kayo, meron? <laughs> Yun, joke lang yun, guys. Yan, sarap ng ano ko, Corona ko, guys. Oh, sarap.
Sarap, ang lamig. Ingay mga tao sa labas. So, yun lang, guys. Happy New Year, everyone. Happy New Year, Happy New Year.